Nag-react ang ina ni Jake Zyrus na si Raquel Pempengco sa naging performance ng S B nineteen member na si Stell Ajero sa nakaraang concert ni David Foster. At marami ang hindi nagustuhan ng tila nais iparating ng ina ni Jake. Ilang araw ng trending sa social media platforms ng S B nineteen member na si Stell Ajero dahil sa pambihira niyang talento sa pagkanta. Lalo na nitong nakaraang performance niya sa concert ng musician, songwriter, composer, and producer na si David Foster sa Araneta Coliseum noong June eighteen. At isa sa tila humanga rin sa stellar performance ni Stell ay si Raquel Pempengco, ang ina ni Jake Zyrus, formerly known as Charice, na isa ring singing superstar. Pero may naging komento si Miss Raquel na pinagmulan na namang muli ng issue. Sa kanyang mga naging interviews bago umalis papuntang United States para sa concert nila ni Erik Santos, ay ibinahagi ni Stell na nagulat din siya nang hilingin sa kanya ng award-winning songwriter na si David Foster na kantahin ang All By Myself ng music icon na si Celine Dion. Hindi umano talaga naka-line up ang kantang All By Myself para kantahin ni Stell sa concert ni David Foster. Last minute na nga raw ito napagdesisyonan para kantahin niya sa concert. Pero hindi binigo ni Stell ang audience at talaga namang lahat ay nagulat at napanganga sa pambihira niyang performance na maging si David Foster ay nagbigay puri sa kanya. Samantala, hindi na nakimkim pa ni Miss Raquel Pempengco ang saloobin hinggil sa outstanding performance ni Stell na halos lahat ngayon ay humahanga. Nagpost ang ina ni Jake Zyrus sa Facebook na tila kinakausap ang kanyang anak. Gulatin mo din mga tao, mag-Charice Pempengco ka ulit. Hahaha, joke lang. Pero in fairness, magaling si Stell Ajero, mala Jed Madela din. But still, don't compare with Charice. Oops, just saying lang ha, it's my own opinion. Dadami na naman basher ko. Peace, yo. Lumalabas na kahit bilib si Raquel Pempengco sa talent ni Stell ay hindi pa rin umano maikukumpara ito at ang anak niyang si Charice na nakilala rin sa pagbirit ng matataas na nota ng mga kanta. Matatandaang noong two thousand nine, ni-refer ni Oprah Winfrey si Charice na Jake Zyrus na ngayon kay David Foster para ma-mentor siya nito. Ibinirit din ni Charice ang kantang All By Myself sa isa sa mga concert ni David noong twenty ten na mas lalong nagpasikat kay Charice. Kalaunan ay umunlad ang career ni Charice at nagbukas iyon ng maraming pinto para sa kanya sa international music scene. Ngunit unti-unting tumamlay ang karera ni Charice dahil sa kanyang mga personal issues. Ayon naman sa iba, mula noong mag-come out si Charice bilang trans man noong twenty seventeen at palitan ang pangalan niya bilang Jake Zyrus, ang siyang simula umano ng pagbagsak ng kanyang career. Bagaman marami ang naniniwala na kayang-kayang ibalik ni Charice or Jake ang kinang ng kanyang career kung gugustuhin lamang niya.
Samantala, si Stell naman ng S B nineteen ay tuloy-tuloy ang pagdami ng fans and followers na humahanga sa kanyang talent at galing sa pagkanta. Maging si David Foster ay sinasabing nakikita niya ang magandang future para kay Stell. Narito naman ang komento ng netizens. Coming from a mother's point of view, andun pa din yung panghihinayang niya sa anak niya. What Charice had become and could have become had she remained to be Charice. I don't think she meant to bash other artists. Nanghihinayang lang siya talaga sa galing ng anak niya. And iba din naman talaga si Charice during her time as Charice. And she's right actually. Asa na ba si Jake Zyrus ngayon? Nga nga, walang halong Charice yan ha. So what kung nga nga si Jake ngayon? At least di na siya mina-micromanage ng nanay niyang magaspang ugali. Baka sariling ina, hindi marunong gumalang at rumespeto sa desisyon ng anak. Marami pang opportunities na pwedeng matanggap si Jake Zyrus dahil talented pa din naman siya, panapanahon lang yan. Ano pong masasabi niyo sa naging komento ng ina ni Jake Zyrus sa performance ni Stell Ajero noong concert ni David Foster? Share your thoughts below.